Isang magandang hapon po mga kaibigan, mga ka-Solid North. Ngayon andito ulit tayo sa ating garden. Ngayon ay nagbungkal ulit tayo ng panibagong garden po natin. So ang update po na aking mga tanim po, yung mga sitaw ko po ay tumubo na. Yung mga okra ko po ay tumubo na rin. Tapos yung aking dalawang puno ng kalabasa po ay nakaka-recover na. So ngayon po, kaninang umaga po ay nagpunla po ako ng kamatis po at saka sili. Ngayon po, kanina po ay nakabili po ako ng puno po ng kamatis. So ito po yung tatanim ko po ngayong hapon. Ayan po, yung aking mga puno ng kamatis, mga kaibigan. Ayan o, puno ng kamatis yan. Bali yung ang bili ko po ng isa dito po ay ano po, 1 real. So nakabili po ako ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Tapos po sili. Ayan po, sili po ito. Ayan. Ang halaga po nitong isang ganito po ay 3 real. Tapos po mayroon din po tayong talong. Ayan, talong po ito. Sana po makaka-survive mga kaibigan. Ayan po yung aking mga itatanim mga kaibigan. Ayan o. Di ba? Ayan. Meron tayong talong, may kamatis po at saka meron po tayong sili. Ayan mga kaibigan. So, ngayon po, nagpapatubig na po tayo dito mga kaibigan. Kita niyo po ba? Ayan.
Ayan po mga kaibigan po yung tinanamnan ko po ng sitaw po na yung maiksi po na mabuto. Ayan po, halos tumubo na po lahat. Ito naman po mga kaibigan yung bagong bungkal ko na po ito. Ito po ay tatamnan ko po siya ng kamatis po at saka po talong. Ayan po mga kaibigan. Tapos dito naman po sa kabila, ayan, dito po, ang tatanim ko lahat po dito ay ano po yan, sili po lahat yan. Ngayon po, dito sa gilid naman po na ito ay meron na po tayong tumutubo ng mga sitaw. Dito naman po ay mga okra po yung ating tanim. So nagsimula na rin po silang tumubo. Dito sa gilid naman po ay nagtanim po tayo ng kusa. Ayan, kusa po siya. Tapos yung sa dalawa, ayan, isa at saka dalawa, yan po yung ating tanim po na kalabasa. Pero nagtanim pa rin tayo ng panibago, hoping, ayan, tumubo pa rin po. Pero yung dalawa pong kalabasa na ay nakaka-recover na kasi may umusbong na pong panibagong usbong or talbos. Doon yung pinakadulo po mga kaibigan, yan naman po yung aking tinamnan po ng opo mga kaibigan. So, ang gusto ko lamang po, marami akong itatanim para mas marami pwede tayong anihin at syempre marami tayong pwedeng ipamigay sa ating mga kaibigan. So, ayan na po mga kaibigan, nag-overflow na po yung aking tubig. So, pwede ko na po siyang patayin.
Lumpia.
Talong po ito, talong.
So, ayan mga kaibigan, naitanim na po natin yung ating mga kamatis po at saka talong. So, ang nalalabi na lamang po ito ay sili po. Ito po ay kamatis pa rin po. Ito naman po ay sili, ayan. Ayan po ay akin pong itatanim po doon sa bandaroon mga kaibigan, mga kasolid North. Okay po. Hoping hindi matay kasi masyadong mainit pagtanghali dito. Pero try kong lalagyan po ng net para masyado pong ano, medyo matakpan po siya, hindi po siya masyadong ma-expose sa araw.
Okay. Doon na po tayo mga kaibigan sa ating sili. Yan, so diligan na po natin ulit. So ito po, may naiwan na po tayong isang sili dito mga kaibigan. Ayan, may naiwan na po tayong isang sili dito. So ito ay itatanim lang po natin dito para ano, malay natin makasurvive, di ba?
Ngayon po ay magdidilig na uli po tayo mga kaibigan. Okay, maraming salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel Solidnorth Mix Vlog. Ayun, pa-subscribe naman po. Pakit na rin po notification bell para ma-update po kayo pag may mga bago tayong i-upload ng mga video mga kaibigan, mga ka-Solid North. Ayan po. Ito na lang po naiwan. Bye bye po.